Isa, no? Juan 4:10. Ang katotohanan at ang pag-ibig. Ito yung verse na isinulat ko, verse 7. Sapagkat nagkalat sa sanlibutan ang mga mandaraya, ayaw nilang kilalanin na si Jesus Kristo ay dumating bilang tao. Ang ganitong tao ay mandaraya at kaaway ni Kristo. Basahin po natin yung buong aklat, no? Juan 4 hanggang 10. Labis akong nagalak nang makita ko ang ilan sa inyo, mga anak, na namumuhay ayon sa katotohanan, alinsunod sa utos ng Ama sa atin. At gayon, ginang hinihiling ko sa iyo na magmahalan tayong lahat. Hindi ito bagong utos, kundi isang dating utos na sa simula pa'y nasa atin na. At ganito ang pag-ibig na nabanggit ko. Mamuhay tayo ayon sa mga utos ng Diyos. Ito ang utos na ibinigay sa inyo ng noong una, mamuhay kayo ng may pag-ibig. Ito yung sinulat kong verse, no? Sapagkat nagkalat sa sanlibutan ang mandaraya. Ayaw nilang kilalanin na si Jesucristo ay dumating bilang tao. Ang ganoong tao ay mandaraya at kaaway ni Kristo. Mag-ingat nga kayo upang huwag mawalang saysay ang aming pinagpaguran. Sa halip ay lubusan ninyong makamtan ang gantimpala at hindi nananatili sa turo ni Kristo kung hindi nagdaragdag dito ay wala sa kanya ang Diyos. Sino mang nananatili sa turo ni Kristo ay nasa kanya ang Ama at ang Anak. Sino mang dumating sa inyo na ibang turo ang dala ay huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay, ni huwag ninyong batiin, sapagkat ang bumabati sa kanya ay nagiging kaisa niya sa mga masamang gawain.